So pray for me po. I am a creature of prayer. Hindi naman po ako tatagal na wala sa Pilipinas sa ganitong katagal kung hindi po ako nananampalataya sa ating Panginoon. Please lang po, I need your prayers. I need your prayers.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
<laughs> Kunwari lang guys, hindi ako member ng uh, kultong D D S.
Pilipinas, Duterte pa rin.
So, ang totoong nilalaman ng puso ko, ang totoong ipinagdadasal ko ay sana maparusahan yung mga masasamang D D S na yan,
Ang tunay na nagmamahal sa atin.
including Harry Roque. Pinagdadasal ko talaga na maparusahan, mapagdusahan, at mabayaran ni Harry Roque yung kasalanan niya sa kulungan.
May you spend the rest of your life in jail.
Uh, minamanifest ko na siya guys, nararamdaman ko na unti-unti nang magkakaroon ng uh, hustisya. Malapit nang madakip si Harry Roque at maipakulong dito sa Pilipinas.